Naku, ganda naman pagod nito.
Puring damit, malimit na suot mo, hawak ay puting ginto. Walang sumusundo sa pagkapasok ng puso. Boses mong malumanay, anak ihaplos ng isang kamay. Sa bagal na balik.
Sandali. Quiet muna, quiet. I will surprise kuya muna. Wait lang, kuya, sandali. Wait lang. Sandali lang, kuya. Sandali. Dito ka muna. Yan. Tapos harap ka dito. Huwag kang titingin sa... Yan. Sandali. Ala, umiiyak na yata siya, mahal. Umiiyak na, wala pa nga. Okay. Kuya, huwag kang titingin dito. <laughs> Excited na. Wait! Huwag kang titingin. Huwag kang titingin muna, kuya. Lapitan mo na, kuya. Yan. Nagbabalik. Ang nagbabalik. Parang di rin kaya. Sige na, kuya, lapit ka na. Lapitan mo na siya. Yakapin mo na.
Ah, sige, Alvin.
<laughs> Akala mo, pa-surprise ni Tatay Bong yan. Oh, kasama si Ate Che. Nasaan? Ay! <laughs> Buksan mo, buksan mo. <laughs> Nagtago sa ano. <laughs> Pati yung bata, tinago sa ano.
Nahulog kita.
Sige nga.
Kuya Luis.
Lagot ako sa mga viewers nito.
Kuya Luis. Hi, Kuya Luis.
Yung halos lahat ng comment kay Tito Bong. Yung ano, yung upload. Yung upload ngayon. <laughs>
Naprank ko si Kuya August eh. No? Akala niya talaga si ano. Ay, actually, hindi ko naman siya pinrank. Pero kutob niya talaga si Tatay Bong.
Oo.
Nung nasa gitna na kami, parang doon ko na lang para sinasakyan yung ano niya.
Wait lang, tanungin ko muna, Kuya Bin. Hindi kasi alam ko marami kang tanong eh. Tinatanong mo kung bakit, anong dahilan. Hindi mo na kita sinasagot.
Eh, siyempre po, nakakapanibago. Siyempre, first time na pagbalik ko rito, eh, wala na si Kuya Lin. At saka, siyempre, nakakalungkot po talaga dahil yung, kumbaga yung big family dati, biglang
Parang hindi na buo.
ano ba, eh, yun nga po. Nakakalungkot sobra.
Anong gusto mo sabihin kay Kuya Luis?
Ano lang, siyempre, unang-una, eh, salamat sa Diyos dahil sa kabila ng ano, eh, patuloy pa rin yung pag-aaral niya. At yun, pagpatuloy mo lang yung pag-aaral mo, tsaka huwag baguhin yung ano, yung paniniwala natin sa sarili. Huwag baguhin para naman sa kanila.
Ikwento mo naman ano yung ginawa ni tatay. So, nalaman ni tatay na parang gusto nilang makapunta sa birthday mo. Binook. Ora mismo.
Oo. Nakakahiya man kay Tatay Bong, pero salamat po talaga, Uncle Bong.
Oh.
Eh, yun eh, biglaan talaga eh.
Ganon ka ka-special kay Tatay Bong din naman.
Ganun kakamahal ni Uncle Bong. Gusto niya masaya ka rin para kahit andito kami.
Alam mo kung bakit? Na-feel ko kasi kay tatay yung parang mas napamahal sa kanya dahil mas napamahal nga kay kuya dahil sa nangyari. Kahit na sabihin na natin ano, pero ginawa ko lang din naman yun kasi nga yung takot na ano yung pwedeng mangyari.
Opo. Opo. Naintindihan naman po namin bilang magulang, eh, kailangan po talagang ano dapat. Pero,
Pero ang kinatuwa ni tatay doon, yung ano na, yung pinili mong maging mababa, rumispeto, nandun pa rin yung respeto, pagmamahal. Hindi ka parang nagmalaki, ganon.
opo. Yun po yung isa sa nakita namin nung ano, nung pinuntahan niyo po siya sa kanila na. Parang nabigla kami kasi andun na pala siya. Kasi yun nga, eh, galing kami sa bukid. Eh. Kaya masaya ko kami para kay Luis.
Okay. So yun lang. Tatay Bong, yun na po yung ano. Pero ano yung feeling na yung ngayon? Nakita mo si Kuya?
Masaya po.
Kasi, oh, di ba?
Kasi ang tagal din mo nang wala sa kumbaga ano.
Nung ano nga eh, nung nakaraang gabi eh. Ba't bigla mo akong kinumusta nung nakaraan?
Kausap ko. Dahil nakita ko yung Facebook niya nun.
Kaya nga.
Ah, ganun
Ah.
First nga yun, first na message niya sa akin.
lang.
Oo.
Sabi niya, kumusta Kuya Alvin?
Tapos naalala ko si Alvin.
Eh, bigla akong ano eh, nagulat talaga ako kasi, ala, hindi kaya nakarinig to?
Mm.
Kaya, hindi kaya alam na ito na pupunta tayo kasi, oo, kasi na ano na eh, tapos na yung pag-uusap eh, na pupunta kami rito.
Mm. Parang nagparamdam si Mm.
Ah, <laughs> ano pala yun?
Akala ko alam mo eh. <laughs>
Mm. Wala bang nag-ano sa'yo na wala naman?
Wala po. As in, nakita ko naman. May post yata si ano, kay Alvin.
Pero inad kita sa ano, no?
Ako nag-add siya. Tapos,
Ah, okay, ganun pala yun.
Mm.
mga ilang araw po. Naalala ko si Alvin ulit.
Nagduda pa nga kami, legit nga ba to? Pero tinignan namin yung profile niya. Yung madalasdas naman yung mga friend, kaya sabi na legit na.
Mm. Siya.
Legit, legit siguro to.
Oo.
<laughs>
Okay, ganito. Kanina nalungkot ako. Ayaw ko sanang i-share to eh.
Mm.
Pero gusto ko lang i-share yung paano yung puso niya. Yung gaano kabuti yung puso niya.
Mm.
Alam mo yung namimiss daw niya yung kuya niya. PinM niya na paano yung PM, anak?
Paano?
No.
Siyempre gusto rin namin ano.
Hindi, gusto ko i-share yun kasi na ano yung puso ko nga. Paano mo paano pagkakasabi? Hindi, na ano nga ako eh, yung paano ba kuya, na, I miss you na, na-miss na kita.
Naiiyak.
Tapos, baka pwede tayong kwentuhan. Parang ganon.
Mm.
Tapos, na ano ako, na ano yung puso ko. Oh.
Siyempre ano eh, para bilang kuya niya, di ba?
<laughs> Oo. Kasi nga, inano niya daw niya bilang ano, kuya niya.
Oo nga po.
Kaya sabi ko, grabe nung ano, grabe lang ng puso din ni kuya. Kaya sana kuya, wag magbago yan.
Mm.
Yan yung magdadala sa'yo sa ano, ayaw ko sabihin yung ganun, pero si God kasi yung nagdadala doon.
Opo.
Kung sino yung, kung sino kasi yung nagpapakababa, itataas ni God eh.
Naiiyak na tuloy si Luis. <laughs>
At saka kung sino yung may Diyos sa puso, ibibless talaga ni God.
Kaya,
Tama.
Ako naniniwala doon.
Yes po, kahit naman po kami eh.
Tapos nandun yung respeto. Di ba kung sino yung nandun yung pagmamahal at respeto sa mga magulang, binibless talaga ni God. Totoo yun.
Yes po.
uy, yan o.
Ngayon lang. Hindi naman sa ano, pinaparamdam niya sa'yo yung pagmamahal niya sa'yo.
Yan si nanay.
Kaya,
Sorry. <laughs> Sorry.
Oh, wait.
Kaya na-touch pa ako, naiyak siya ngayon. <laughs>
Mm.
<laughs> Nakatawa pa si Luis.
Oh, naiyak din si ate. So yun lang, wala man akong ano doon, pero gusto ko lang i-share gaano, ano yung nafe-feel ni kuya.
Oh.
Ano yung nagkaano siya, parang naglolonging siya yung puso niya kay kuya niya.
Kumbaga,
Parang Sabi ko nga, sa kabila ng ginawa ng kuya mo sa akin, eh pero ganun pa rin yung puso mo. Napakaganda ng puso mo. Pero ako sabi ko, wala naman din akong ano kay kuya mo. Pero siguro, pagka nakita ko yung kuya mo, siguro yayakapin ko na mahigpit. Kasi yung awa ba, yung awang-awa ako kay kuya mo. Parang saan niya dinala yung ano niya, yung isip niya. May ano naman.
Nga po, no?
Tamang pag-iisip naman. Yun lang. Yun ang kaTechRam. Kaninang Precious, kay Tatay Bong, kay Tita Evangeline. Siguro mas maganda na, pahinga ka muna, maya-maya na lang,
Ah.
ano, para makausap mo si Tita Evangeline. Tapos si Ninang din daw, request lang din daw siya. Tapos, may gusto ko pang sabihin. Ay, si Ate Che, baka may gustong sabihin kay Kuya.
Wala, ano lang, magpakabait lang si Luis para <laughs> siyempre, alam ko naman mabait si Luis eh.
Ah.
Okay. So, yun. Nabuo na yung ano, yung aming sorpresa para kay Kuya. Kasi kung di ka naman love ni, ano, ni tatay, kung ang mahal ng ticket.
Opo. Oo. Kaya umaatras nga kami sa ticket pero hindi, sabi ni Uncle Bong na talaga.
Kaya nga. <laughs>
Parang gusto lang talaga mabuo yung pamilya, yung saya mo.
Oo. Yun po talaga yung unang-una sinabi ni Uncle Bong talaga na yung gusto ko mas masaya yung birthday ni Kuya Luis na kumbaga yung dating magkakasama nagtipon-tipon ulit. Kumbaga si Kuya Melvin nandito daw.
Oh.
Eh, kahit kami makabalik man daw. So yun yung ano ni Uncle Bong talaga kaya pinush na talaga na makapunta ho kami.
Grabe, no?
Dito, tawagin ko yun.
Kahit ganun ho kamahal ang ticket.
So, yun, kaTechRam. Thank you sa love. At lahat. Yung prayers, pinakamalaga yung prayers sa mga bata para mas nandun po yung ano, yung mangibabaw po yung ano, yung ating Diyos sa mga puso nila, yung sa lahat po ng mga plano, mga desisyon sa buhay nila. Nakatekram, magano lang muna sila para si Kuya makapagpahinga din.
Okay.
Okay. Thank you, kaTechRam. Love you po, Mama Jup Jup. Muli, kaTechRam.
Palayan pa tayo natin Diyos. Ingat po kayo lagi.
Ingat po palagi. Mahal po namin.
Okay.